Weekly ako bumibili ng Chicha Pop na to kasi nauubos niya agad. Promise, nakaka-addict to. Hello guys! So kung ikaw ay nakapunta na ng Laguna, isa sa mga dapat mong dayuhin ay ang Chef RV. Aside sa kanilang famous cakes and pastries, marami rin silang masasarap na tinda kagaya ng Chicha Pop. For today's video, magkakandak tayo ng food review para sa kanilang Chicha Pop. Actually, meron silang tatlong flavor. Classic, barbecue, and cheese. Pero ang i-review lang natin ay ang barbecue and cheese kasi ito yung madalas kong binibili. Ito yung cheese. Tikman natin. So, cornick siya na lasang Cheetos. Ano ba ito buksan? Okay, dito naman tayo sa barbecue. Ito is lasang-lasa mo yung barbecue and then ma-pepper siya. Pag ginuya mo siya, hindi siya matigas. Actually, chewy siya. Pero between the two, mas bet ko tong lasa ng cheese. Pero parehas sila masarap. Gusto ko rin yan. Siguro pang beer yung isa. Ito pang nagmo-movie marathon ka. So, nung pumunta ako doon sa store ni Chef para bumili ng cake sa bibingka, nakita ko meron silang tindang Chicha Pop, which is technically cornick. Eh, yung ninang ko na PWD, mahilig siya sa cornick, mahilig siya sa mga kutkutin. Naisipan ko, pasalubungan ko kaya siya nito. Simula nung tumaas na yung benchmark niya pagdating sa Chicha Pop, hindi na siya kumakain ng basta-basta ang Chicha Pop or cornick. Kailangan Chef RV na. Sobrang sarap niya para sa cornick. Take note ha, hindi ako kumakain ng cornick. Na-curious lang ako dahil yung ninang ko na-addict na rito. Sobrang sulit nito sa 170 kasi panglabanan talaga ng imported na chichirya yung lasahan nito. Promise. Yun lang. Sana ay natakam kayo sa video na to and bumili ka na rin.